We are heading to market, wet market. May dekorasyon. Ito yung entrada niya. So, normal lang katulad ng sa Pinas, pero mas malinis sila. So, maghahanap tayo ng tab para sa ating kimchi. Grocery stores. Maraming tao kapag Saturday kasi half day lang to. Nasa dulo yon, so hindi ko pa alam kung saan. So, seafood. Andito na lahat sa supermarket. Doon tayo sa dulo. Kanya-kanyang suki kasi magkakadikit naman sila. Gulayan or may presyo na siya. Hinahanap. Uwi na ako at wala akong nakita. May mga frozen din sila. Grabe, daming tao. Grabe, daming tao. So, uwi na ako guys. Thank you so much.